Saya lang ako. Alam ko kasi kung gaano ka-importante ang approval ni Dad sa'yo. Narinig mo siya? Sabi niya, he wants you to work directly under him. Nako, paano yan? Paano ang pagiging nurse mo niyan?
Okay lang yun. Ito ang kailangan kong gawin ngayon. Gusto kong tumulong sa'yo at kay Dad sa supermarket. Kung nasan ka, nandun din ako.
Okay na.
Akala ko quits na tayo, Gina. Inagaw mo si Gerald sa akin. Inasawa ko naman ang daddy mo. Pero lamang ka pa rin. Nasa iyo na ang lahat. Sa ngayon, hintayin mo ang karma na ako mismo ang maghahatid sa'yo.
Eh, dito ko iniwan. Litrato ng mami mo.
Thanks, Dad. Tan- tama naman kasi si Gerald. We need to have a website and an online store. Kailangan natin sumabay sa digital times. Because everyone and everything is online now. Dad? Are you okay?
Hindi pa rin ako makapaniwala.
Nay?
Ewan ko ba bakit pa nandito itong mga to. Siguro dahil para maalala ko yung mga mga pagkakamali sa buhay. Isang malaking pagkakamali na kaibigan ko na binitray niya ako.
Anak, tatawagan pa lang kita para sabihin sa'yo magandang balita. Binigyan tayo ng Diyos ng isang himala.
Nay? Buhay ka?
Siya po ba yung sinasabi niyong business partner niyo dati?
Hindi ko lang business partner to. Best friend ko to. High school pa kami. Turing ko sa kanya, hindi lang kaibigan, kapatid. Siya nag-introduce sa akin na magtayo kami ng business. Ako yung umutang ng mga pera para magkaroon kami ng negosyo.
Anong nangyari, Dad?
Three months pa lang, tinakbo na ni Jun yung pera. Pinabayaan niya ako doon. Ako, ako, ako nagpatakbo ng negosyo pero wala na akong magawa. Hindi ko kaya. Hanggang iniwanan ko na. Give up na ako.
Not without a fight. Ang importante, Dad, nakabangon ka. You bounce back.
Pero hindi naging madali. You know, I had to start from ground up. Trinabaho ko yan ulit hanggang makuha ko yung pera. Until hindi talaga kaya. So, kailangan namin magpunta ng Amerika. Kailangan ka namin iwanan. Ayun ang pinakamahirap sa lahat, yung iiwanan ka namin ng mami mo. Yun ang pinakamasakit na ginawa. Alam namin hindi ka na namin makikita dahil lang sa paggawa ni Junay ko noon.
Gerald, anak, hindi ko alam na makakabalik pa ako. Hindi ko alam na magkikita pa tayo.
Ay, anong nangyari? twenty years akala namin patay ka na. Nung lumubog yung barkong sinasakyan mo papuntang Cebu. Tay, anong nangyari? Ba't ngayon ka lang bumalik?